Kilala si Sunshine Cruz bilang isang maganda at sexy mom na hanggang ngayon ay napapanatili niya ang kanyang ganda kahit malalaki na at dalaga na ang kanyang mga anak. Pero naging laylo lang din si Sunshine nung maghiwalay sila ni Cesar Montano na kanyang dating asawa. At ngayon ay napapabalitang boyfriend niya ang isang bilyonaryong si Atong Ang. Ano ba ang katotohanan sa viral video na nahuli silang naghahalikan? Siya na nga ba ang bagong pag-ibig ni Atong Ang? Ating alamin! Sino nga ba si Sunshine Cruz? Si Sunshine Cruz ay galing sa pamilya ng mga singers at mga artista. Ang angkan ng mga Cruz ay isang kilalang showbiz royalty dahil sa bukod na magagaling na mga artista ay magagaling na mga singers din. Pinsan niya ang mga sikat na singer at artista tulad ni Donna Cruz, Geneva Cruz at si Sheryl Cruz. At tiyuhin din nila walang iba kundi si Tirso Cruz na kilalang sikat na artista at love team ni Nora Aunor. Kaya naman si Sunshine ay nagkaroon ng sarili niyang image nung pumasok siya sa showbiz. Nagkaroon ng sariling pangalan si Sunshine Cruz bilang artista. From sweet image to sexy image kung saan siya nakilala dahil sa ganda naman din ng kanyang katawan at magaling din naman siyang artista. Hindi lang naging sexy actress si Sunshine Cruz dahil magaling din naman siyang singer. Kaya naman nagkaroon din siya ng recordings at naging hit din naman ang kanyang mga kinanta. Until ma-meet niya nga si Cesar Montano at sila ay nagpakasal ng September fourteen, two thousand. At meron nga silang three daughters na si Angelina Isabel, Samantha Angelines, and Angel Francesca. Naging devoted wife si Sunshine Cruz kay Cesar Montano at hininto niya ang kanyang pag-aartista at ganun din ang kanyang pagkanta until dumating ang panahon na nambabae si Cesar Montano at nagkaroon ng dishonesty at infidelity kung saan ay hiniwalayan ni Sunshine Cruz si Cesar Montano at naging single mom sa kanyang three daughters. Umalis si Sunshine Cruz sa bahay ni Cesar Montano, dala-dala ang kanyang tatlong anak at itinaguyod niya itong mag-isa. Pero bandang huli ay tumulong din sa kanya si Cesar Montano. Ngayon si Cesar ay may sarili ng buhay at may sarili ng asawa ngayon. Samantalang si Sunshine Cruz ay nag-focus muna sa kanyang career hanggang sa maitaguyod niya ang kanyang mga anak until na-meet niya nga ang kapatid ni Ara Mina.
Ito ay walang iba kundi si Macky Mathay na anak ng mga politician na walang iba kundi si Chuck Mathay. Half-sister niya nga si Ara Mina, kung saan ay kapatid niya ito sa ama. Inamin ni Sunshine na apat na taon muna bago siya nagkaroon ng relationship at ito nga ay walang iba kundi si Macky Mathay dahil ayon kay Sunshine ay nag-focus siya sa kanyang mga anak. Until dumating nga sa kanyang buhay si Macky Mathay na mabait naman ito at sinuyo siya ng husto pati ang kanyang mga anak. Naging six years din ang kanilang relasyon pero unfortunately ay nakipaghiwalay si Sunshine Cruz. Inamin ni Sunshine na hindi niya nakikitaan at hindi daw nagle-level up ang kanilang relasyon. Mukhang walang plano sa kanya si Macky Mathay kaya siya na mismo ang nakipaghiwalay ayon sa kanya. Ayon kay Sunshine, wala naman daw siyang regret sa six years na relationship nila ni Macky Mathay. Ngayon ay nag-focus siya sa kanyang tatlong anak at sa kanyang career bilang single mom. At in good terms naman na sila ni Cesar Montano. Until na-meet niya nga ang bilyonaryong si Atong Ang. Two years din ang nakakalipas bago siya magkaroon ng boyfriend. Kaya deserve naman daw ni Sunshine na magkaroon siya ng bagong love life. Although walang inaamin si Sunshine kung sino ngayon ang kanyang boyfriend, pero nabablind item siya na isang bilyonaryo ang kanyang boyfriend at ito ay walang iba kundi si Atong Ang. Si Atong Ang ay isang bilyonaryo na kasosyo rin ni Gretchen Barretto. At dati nga nachichismis si Atong Ang kay Gretchen, pero ang totoo ay parang niya lang daw kapatid si Gretchen Barretto. Inamin ni Atong Ang na parang kapatid niya na nga lamang si Gretchen dahil close siya sa mga Barretto. Hindi lamang yun, kasosyo niya ang asawa ni Gretchen na si Tony Cojuangco sa mga negosyo. Ang naging karelasyon nga ni Atong Ang ay walang iba kundi ang pamangkin ni Gretchen na si Nicole. At makikita naman sa larawan na ito na kasama nila si Claudine during that time. At ayon nga kay Atong Ang ay close talaga siya sa mga Barretto. Kung dati ay hindi inaamin ni Sunshine at Atong Ang ang kanilang relasyon, ngayon ay obvious na dahil nakukuhanan sila sa iba't ibang senaryo. At nito lamang ay nakuhanan pa nga si Atong Ang at Sunshine Cruz spotted ang sweetness sa isang viral video kung saan ay hinahalikan ni Atong Ang si Sunshine. Pero paano nga ba nagsimula ang relasyong Atong Ang at Sunshine Cruz relationship? Ayon nga kay Sunshine, ay matagal na nga daw nanliligaw sa kanya si Atong Ang since twenty fourteen pa, kung saan naman ay ang nakarelasyon niya that time ay walang iba kundi si Macky Mathay. At tumigil na nga si Atong Ang nang malaman niyang boyfriend niya si Macky.
At ayon pa nga sa reliable source, si Atong Ang ay pumunta na rin sa Tondo para nga pumunta mismo sa lolo ni Sunshine para hingin ang kamay nito at sabihin na girlfriend niya na si Sunshine. At ganun din naman sa mga kapamilya ni Sunshine. Alam din ng mga anak ni Atong Ang na girlfriend niya si Sunshine, kaya wala naman daw dapat itago dahil wala namang magagalit. Ayon sa reliable source, ay huminto nga itong si Atong Ang nang malaman niyang boyfriend na nga ni Sunshine si Macky Mathay. At nang maghiwalay nga si Maki at Sunshine ay muling sinuyo ni Atong Ang si Sunshine Cruz. Ang nakakatuwa pa, ilang beses na pala binasted ni Sunshine itong si Atong, pero matyaga kaya naman silang dalawa na talaga, ayon pa sa mga source. Kahit nga daw pamilya ni Sunshine ay tanggap si Atong. Actually, nung Wednesday, ayon pa nga sa reliable source, kasama pa ng aktres sa sabungan ang kanyang mga pinsan at hindi kontra ang mga ito sa relasyon ng dalawa. Kaya naman ang lihim na tinago-tago ni Atong Ang at Sunshine Cruz ay naging bulgar na sa madla dahil naging trending ang kanilang kissing video sa isang cockpit kung saan ay nandun nga si Sunshine at si Atong Ang. Lagi nga daw kasakasama ni Atong Ang itong si Sunshine tuwing may laro dahil nga daw si Sunshine ang kanyang lucky charm. At kaya naman nakukuhanan sila sa magkakaibang senaryo kung saan pag hinumahalik itong si Atong Ang kay Sunshine ay nananalo daw ito. Ito yung isang senaryo kung saan nakita ang hinalikan nga ni Atong Ang itong si Sunshine Cruz. Sa isang okasyon naman kung saan ay may laban itong si Atong Ang ng kanyang mga manok ay kasama naman ni Sunshine Cruz si Gretchen Barretto na business partner nga ni Atong Ang. Kaya makikita sa videong ito, nakatabi nga ni Sunshine itong si Gretchen nung humalik nga itong si Atong Ang. Kaya pala ito ang kwento sa viral kissing video dahil ayon nga sa mga tao doon ay sinasabihan nga daw si Atong Ang na kiss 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 kay Sunshine Cruz dahil lucky charm nga ito. Kaya naman nananalo daw ang mga manok ni Atong Ang. Kaya naman daw sa mga nachichismis tungkol kay Atong Ang at Sunshine ay deadma na lamang daw ang aktres. Ayon nga kay Sunshine, walang masama kung maging open man sila ngayon ni Atong sa kanilang relasyon. Dahil ang tagal naman daw na nanligaw sa kanya ang businessman. At wala naman daw karelasyon ngayon si Atong at wala naman daw magagalit dahil pareho naman silang single.
Meron pa nga daw nagsasabi na mansyon yata ang ireregalo ni Atong Ang kay Sunshine dahil mag- nagpapagawa ngayon si Sunshine ng kanyang bahay. Kaya bongga, di ba? Deserve naman ni Sunshine maging masaya. Kung ibibigay naman ni Atong Ang yun, why not? Dahil bigay naman yun. Kaya naman maging masaya na lang tayo kay Sunshine at kay Atong Ang. Ang importante, wala silang sinasagasaang tao at masaya sila sa kanilang relasyon. Kaya abangan na lang natin ang susunod na kabanata kung may forever ba kay Sunshine at Atong Ang. Hanggang sa muli, bye!